Mga kapamilya, handa na ba kayo sa isang exclusive behind-the-scenes kwento mula mismo kay Robi Domingo? Matapos ang halos labimpito years bilang host ng ASAP, aminado ang new gen host na kinakabahan pa rin siya tuwing humahakbang sa ASAP stage. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng kaba ni Robi? At ano ang dapat nating abangan sa bagong season ng Pilipinas Got Talent? Alamin natin ang buong detalye. Sa isang exclusive interview, ibinahagi ni Robi Domingo ang kanyang nararamdaman tuwing umaakyat sa ASAP stage. Kahit mahigit isang dekada na siyang host ng programa, hindi pa rin nawawala ang kaba. Actually, until now, to tell the truth, kinakabahan pa rin ako whenever I step on the ASAP stage. Well, eh. Because you are dealing with the best of the best artists. Ayon kay Robi, hindi lang ito tungkol sa pagho-host, kundi sa pagpaparamdam sa mga artistang panauhin na sila'y nasa tahanan. Ang pressure. Sobrang taas. Dahil ang inaasahan sa kanya, excellence. They're here for a big reason and excellence is the game. So kapag na-interview mo sila, they expect excellence din and you have to make them feel at home. Pero hindi lang stress at kaba ang dala ng pagiging ASAP host. Para kay Robi, ito rin ang pinakamasayang trabaho. Imagine, isang free concert every Sunday kasama ang mga biggest ear icons. Ang pinakamasarap na parte sa pagiging host ng ASAP. You get to enjoy a free concert every Sunday. And not just that, nagkakaubusan ng tickets sa Regine concert, sa BINI concert pero ako, nakakapanood ng libre. Bukod sa ASAP, isa pang malaking proyekto ang kinakaharap ni Robi, ang pagbabalik ng Pilipinas Got Talent. Ano nga ba ang dapat nating abangan sa Season seven ng I L? Grabe yung dynamics ng judges ngayon. Iba na. Ang ino-offer namin for E T is a new kind of flavor. Ang bagong mukha ng E T. Mas fresh, mas exciting, at mas explosive. At hindi lang ang mga bagong judges ang dapat nating abangan, pati ang bagong tandem ni Robi at Melai Cantiveros bilang hosts. Ibang atake ginawa namin ni Melai. As in, ibang-iba. At syempre, ibang level din ang dynamics ng ating mga judges. At syempre, hindi lang hosts at judges ang dapat nating abangan. Ang lineup ng contestants. Next level. May talento sa Pilipinas na siguradong magpapahanga sa buong mundo. Ang ganda ng lineup of acts na mapapanood ninyo. Mapapawaw, may ganyan pala sa Pilipinas. Mga kapamilya, excited na ba kayo sa bagong kabanata ng ASAP at sa pagbabalik ng Pilipinas Got Talent? Ano ang pinaka-inaabangan nyo? I-comment nyo na yan sa baba. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong entertainment news at behind-the-scenes exclusives. See you sa next episode.